Welcome to my YouTube channel. Ayan guys, natawag ako sa Pilipinas pero walang sumasagot. Busy sila. Busy. Eh, ngayon ay maglilinis ako ng kulungan ng ibon. Lilinisan ko itong bahay ng mga alaga natin. <clears throat> Eh, napakalamig pa rin dito sa labas. Bihira akong linisan itong kulungan nila dahil napakalamig na yan. <clears throat> Yan nga palang di pa nakakapanood dito sa ating video, dito sa ating mga alaga. Panoorin ninyo yung mga alaga natin dito, yung mga canary bird natin. Ang mga canary birds. Yan. Kailangan kasi lilinisan din itong kulungan nila dahil marumi. Nagdudumi sila. At siyempre, lalagyan na rin natin ng mga pagkain. Sito natin.
Lucky, itong alaga kong aso, kapag inaasikaso ko itong mga ibon, eh, nagsiselos yan. Nagsiselos itong aso. Guys, papalitan natin ito. Ayan sila, guys. Ayan, nililinis natin yan. Eh, ang bahay ng ibon, eh, parang tao din yan, guys. Kinakailangan ding malinis. Hindi rin basta-basta. Kailangan maayos, malinis din. Para sa ganon, eh, kontento rin sila. Masipag silang kumanta. Yan. At mamaya, lalagyan din natin sila ng mga pagkain, ng inumin. Ayan sila, guys. At itong aking alagang aso naman, ayan. Ako, seloso yan eh, seloso. Ayan si Lucky. Kapag nakikita niya na naasikaso ko itong mga ibon, ay nagsiselos siya. Nako, inggit yan ng inggit ka.
Ayan kasi guys, yung tungtungan nila, kailangan eh, ano, malinis. At ito, nilalagyan natin ng dyaryo para na sa ganun yung kanilang dumi hindi maipon sa plastic. Ayun, no? So, papalitan natin itong mga ano nila, mga pagkain nila. Ito guys, yung mga pagkain nila. So, papalitan natin ito dahil ayan, no, puro mga ipa na, wala nang laman. Wala nang laman yung kanilang mga pagkain. Ayan, no. So, once a week natin pinapalitan yan, mga pagkain nila at yung kanilang mga inumin, eh, pawala na yung kanilang inumin, paubos na. Yung iba rito, paubos na. So, lalagyan natin. Sa panahon kasi ngayon, talagang napakalamig kasi ngayon dito. Kaya, yan, subukan nating tawagan yung mga nandoon sa Pilipinas. Wala pa rin. Ayan guys, magpapalit na tayo ng pagkain ng mga ibon. Maglalagay na tayo ng kanilang pagkain. Ayan. Napakalamig kasi ngayon dito. Lamig pa rin. At ayon nga sa prevision dito sa Italia, ay magyeyelo na naman daw. <clears throat> Yung mga alaga natin dito ay once a week natin inaasikaso. Once a week na inaasikaso dahil nakakatamad lumabas. Napakalamig. Ngayon, lumalabas lamang tayo, lumalabas lamang ako kapag ka gumagala at siyempre naghahanap ng trabaho.
Alright, so ayan, nalinis ko na yung kulungan. Nalagyan ko na ng mga pagkain. So yung tubig nila ay ready na. Iaposto ko na natin yung mga alaga natin. Ayan, at malamig na. Giniginaw na itong aking alaga dito sa labas. Okay.
Okay na. Okay guys, so ayan na, malinis na yung kanilang kulungan, nailagay na sa ayos, may mga pagkain, may mga inumin na sila. So sigurado ko na sasaya na naman sila at sisipag na naman sila sa pagkanta itong ating mga canary birds. So inuulit ko, yung mga hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook, just click po yung follow, at yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, click na rin po yung YouTube at siyempre pa kalampagin na rin po ninyo yung ating bell dyan para ma-notify kayo lagi sa ating mga bagong videos. Okay, maraming salamat. Bye-bye!